Go na po, go na.
July 16, 2025. Sinalakay ng mga otoridad ang isang gusali sa Ortigas, Pasig na umano'y ginagamit sa operasyon ng isang online lending application o OLA.
NBI ito, NBI.
Huli sa akto ang mahigit 100 empleyado na nangongolekta ng utang mula sa kanilang kliyente.
Sa NBI kami, meron kami search warrant dito sa lugar nyo. Kamay sa ulo, kuya. Lahat, kamay sa ulo. Sumunod na lang para mabilis. Lahat, kamay sa ulo, kuya. Yuko, yuko, yuko. Lahat, ulo, ligay.
Habang ang ilan naabutan pang nagrerehistro ng mga bagong SIM card gamit ang iba't ibang pangalan.
Yung tinatawag nilang server. But ito sir, ito yung network gateway nila sir.
Nadiskubre rin ang mga server at cellphone na ginagamit daw ng mga empleyado sa paniningil at panghaharas ng mga kliyente. Napag-alaman kasi ng mga otoridad, oras na hindi makapagbayad ang mga nangutang, dito na magsisimula ang pamamahiya, pananakot at maging pagbabanta sa buhay ng mga kliyente ng OLA, bagay na itinanggi ng kumpanya.
Sulat mo to, ma'am.
Pero tumambad ang mga script na ginagamit ng mga empleyado sa mga kliyente.
Bakit po ganyan, ma'am, yung mga ganyang script for harassment?
Hindi po siya literally pangharas. Parang ano po siya, yun yung mga bawal namin gawin po.
Eh pero collection rule harassment eh.
Diyan po yung sinulat namin, trainee pa lang po kasi kami dito.
Ano to? Ito yung mga...
Yung naka-orientation, yung mga hindi po namin pwedeng gawin.
Ano to?
At mga mensahe ng pagmamakaawa ng mga biktimang ginigipit ng OLA.
Bakit niyo pong need na magbanta? Ginagawa ko lahat naman po ng paraan ngayon para makabayad.
Ano pong basa niyo po dito?
Yes, takot na takot na. Ibig sabihin, pinagbabantaan siya kung ano man yung sinasabi nila.
Yes po, meron po talaga.
Ayon sa isang dating ahente ng OLA na itatago namin sa pangalang Arvin, hindi lang sa text o tawag ang paraan nila para mangharas at manggipit ng kliyente. Taong 2018, mula ahente, naging team leader na ng iba't ibang online lending application si Arvin. Collection agent ang una niyang trabaho o tagasingil ng mga kliyenteng nangungutang sa kanilang kumpanya.
Siyempre, sa umpisa, medyo culture shock. Kasi nagugulat na ako, may mga murahan na eh. Ganon. And then, Parang kailangan kong sumunod sa agos para makuha ko yung target. Siyempre, yung target kasi namin, meron siyang kapalit na reward o incentives. And then may promotion.
Sa loob ng operasyon ng OLA, nasaksihan ni Arvin ang iba't ibang klaseng panggigipit sa mga kliyenteng hindi nakakabayad sa tamang oras.
Ganyan ba kakapal ang mukha mo? Ang tigas naman ng mukha mo. Tapos hindi nyo pa rin yung ginagawa magbayad. Pag hindi pa rin siya nakuha sa ganong klase mga text messages, na magsisimula yung pagbabanta. Sa harassment, no limit eh. No limit talaga eh. Ang instruction kasi, kahit anong proseso, basta masingil.
Hindi na rin basta phone book ang na-access nila ngayon, pati ang pribadong impormasyon ng kliyente hanggang photo gallery napapasok na nila.
Nakikita namin yung buong phone book niya and then yung mga message history.
Message history.
Yung palitan ng conversation, yung ginagamit namin siyang pananakot para magbayad. Kailangan kasi nilang i-allow yun sa application. Sa loan application kasi, pag nag-apply ka, meron kang mga ikiklik na button. Para mag-go through yung application, kailangan mong i-allow na pakialam mo yung phone books mo, contacts mo.
At may pagkakataon din daw na pati buhay ng biktima, pinagtatangkaan nila.
Huwag kang lalabas ng bahay, alam ko yung lugar mo. Kasi maglabas mo ng bahay, siguro mo naka-helmet kasi butas yung ulo mo. Bukod yun sa pagpapadala ng mga bulaklak ng patay. So lahat ng klase ng harassment na pwedeng pangpapahiya, pananakot, pamablackmail, ginagamit para makasingil. Minsan nga dumasagi sa isip ko na hindi kami kolektor. Ang trabaho namin di kolektor, ang trabaho namin blackmailer.
Isa ring dating ahente ng OLA, si Andrew, hindi niya tunay na pangalan. Magkano ba yung alok sa'yo initially?
Minimum wage lang po. Pero yung maganda kasi doon yung incentives po nakukuha namin buwan-buwan.
Bakit ka bibigyan ng incentives? Anong dapat mong gawin?
Nang maningil lang po ng clients.
Dahil sa kagustuhang kumita ng mas malaki, hindi na raw mabilang ni Andrew kung ilang kliyente na ang naharas niya. Sa paano mga kaparaanan mo mas pinupush yung kliyente para magbayad? Ano na yung mga in the past na mga nagawa mo para talagang makompel siyang magbayad ng utang?
Through phone book niya, sir. Sinisira ko yung buhay niya. Meron pang isang beses na ano, sir, pulis siya. Ginawan ko siya ng ano, sir, ng kwento. Sinabi ko sa phone book niya na protector siya ng droga. Ang tapos pagdating ng hapon, kumontak yung pulis, umiiyak na, sir, kasi yun nga, madami na daw pumupunta sa bahay niya. Na ganun daw pala siya, drug addict.
Kahit hindi totoo.
Hindi po totoo yun. Ginawan lang po talaga siya namin ng istorya nun.
Kwento ni Andrew, wala raw silang sinasanto gaano man kaliit o kalaki ang utang ng isang biktima dahil nakasalalay rito ang kanilang trabaho.
Meron pang isang beses na ginawa namin siya ng GC, pinagtulungan namin, sir.
Maya-maya lang daw, ipinabatid sa kanila ng pamilya ng hinaras nila na kinitil na nito ang sarili niyang buhay. May mga pagkakataon ba na nakokonsensya ka?
Nung mga panahon na yun, sir, wala talaga, sir. Kasi yung nasa isip ko nun, pera-pera po talaga eh. Tsaka ang mindset ko nun, ginawa naman nila yun, panindigan nila.
Dahil sa ganitong kalakaran sa mga online lending app, nagiging mitsa na nga ito ng buhay ng ilang biktima. Maraming salamat sa pagtutok sa I-Witness, mga kapuso. Anong masasabi nyo sa dokumentaryong ito? I-comment na yan at mag-subscribe sa GMA Public Affairs YouTube channel.